Makaon kami anay karon ka tinapay. Ay kaina, galingin ulo ko, sakit ulo ko. Sa gutom ko. Nay!
Hello guys, good morning. Grabe ang bitak ng ano, lupa dito sa Dao, sa Antique, oh, sa lugar ng ate ko. Ayan, sobrang init kasi, guys. O, ayan na nga yung aking anak nagpapakarga sa kanyang pinsan na si Toto Jade. Ayan, pauwi na kami ng San Remigio, guys. Lilinisan na namin ang lugar ng ate ko. Ayan, uwi na kami ng San Remigio niyan. Tapos nagpakarga ang aking anak. Mainit. Ayan, kain muna tayo ng batchoy bago sumakay ng jeep papuntang San Remigio. Ilang taon ako hindi nakakain yan, guys. Grabe. Namimiss ko talaga siya. Siguro mga 10 years hindi ako nakakain yan or mahigit pa. Ang sarap ng batchoy dito sa Dao. Ayan, sa Tobias Fornier, sobrang sarap ng batchoy nila, guys.
Si Toto ay na. Ayan guys, pauwi na kami. Dito kami sa sapa banda. Tapos, kita niyo bundok ra sa baba. Ayan, diyan kami karon magsaka, akyat ba. Ano to? Ha? Sino? Ayan, mga bata. First time na matukad sa bundok. Ayan, iyang nakadilaw bala ra, pero ayan si Leah. Parang tara mabihis ata si Leah dyan. Sino ta? Toto. Ah, excited si Toto matukad babaw. Mang chicks, gano tana doon. Hindi, nag-ano sanda ni mama na. Nagpunta sa, ano, ato sa Robinson, may ginbakal.
Cellphone guro.
Guro. Cellphone gid man. Doon sa balum eskwela, bay?
Oo, pa-transfer man lang. Sugot man.
Kanya-kanya dala. Oh. Hi. May talong. Ayan, oh. Dito, okay pa. Yan, ayan, no. Yung bundok sa taas na yan, diyan kami dadaan yan mamaya. Pagdating namin doon, mag-video ako ulit para malaman nyo. Takbo ga, takbo.
Hindi siya matabunan mo.
Doon kay nanay, bayo na mo. Doon kay nanay. Guys, sobrang taas. Oh. Tapos, baba. Yan, parang ano lang siya, parang pantay lang, pero sobrang kataas na doon na sila sa taas. Yung anak ko na babae at saka lalaki. Doon. Gapadapit kay hindi na kaya. Diyos ko. Ilang oras kami mag-ano. Oh. Ay, naku. Sobra kapo. Yan. Yan. Turo ko sa inyo. Ito, yung daan namin, paakyat sa taas. Tapos, yung gilid niyan, sapa na. Yan, sobrang taas na. Ay, alam nyo, dito sa Antique, probinsya, umulan na, kita mo yan. Nagpa-fog kaina, nawala na. Tapos galum na lang. Pero ayun, ngayon, umuulan doon sa taas. Kaya nagmamadali kami. Yung anak ko, kinarga na sa likod ng pinsan niya. Ang doon na. Kay sobra ka ano, sobra kataas. For 6 years, guys. Exercise na naman. Last ang bakasyon namin is 2018. Dapat hindi pa kami magbabakasyon dahil nga July pa talaga ang bakasyon namin. Apat kami, dalawa anak ko, tapos asawa ko. Tsaka ako. Eh, nangyari, di inasahan, namatay yung pamangkin ko, anak ni Ate Jing, ang panganay na 17 years old. Tapos yung kanyang asawa, ang kanyang bana, na sa motor sila naaksidente, namatay. Alam nyo ba, para akong nagja-jogging, para ako naggi-gym sa pawis. Mas lala yung ito. Tapos yung heart mo, nag-i-exercise. Tumitibay yung heart mo kasi ang bilis ng pintig, tibok ng puso mo, hinihingal ka. Kasi sobrang taas talaga, guys, ng daan namin dito. Ay, Ginoo ko ba? Wara pa kami sa kalahati kaina. Nung unang video ko, nasa sapa ako nun kami kaina. Doon pa sa taas yung kaina ang bundok to. Amo to ang pagdating namin doon, nag-video ako. Tapos, i-video ko rin yung kung saan kaina kami naghalin. May bag pa kami doon dara. Tapos sangka sako nga bigas. Ang himuon namun ra, ang gawin namin, may kabayo ang tito ko, tiyo ko.
Pakuha namin ra sa rum-an. Pabuul namun, ipakarga namin ang bag. Sako bag bala. Mga bayo man to sulod na laman. Tapos, ipakarga namin para sa hindi na kami mahirapan bukas. Tingnan nyo nga naman dala tatay ko, oh. Karga nila, oh. Tingnan nyo nga naman yan. Di ba? Tapos, dara pa ako. Talong, bakal ko kaina 40 pesos. Tapos may tubig pa ako dara. Mabuti nga kanina umuulan. Kasi doon sa Manila, yan sa Manila, hindi gauran. Tapos sa Dao kaina, sa lugar ng bana ka gurang ko na namatay ang bana na kag anak na. Grabe init doon, kainit. Dya kaluy-an. Kay ang mga taramnanan ka tawo ba? Mga palayan, madayrikan. O, ako mag-isa na lang ako dito. Mag-isa na lang ako dito, guys. Ginoo ko ba? Wait lang. Kuhay ko anay. Tungtong ko ang tarong ko sa may patong ko. Ay, Ginoo ko. Punas muna ako. Itsura ko, guys, oh. Hindi na maano. Sobrang sa puyat ko, guys. Hindi ako makatulog. Tapos kara sa puyat. Wala na, tulog-tulog ka dito, patay. Ay, man. Wala ko na stand ko. Ay, hapo. Napatay bay ang nablus ko kag, man-an mo ang balita to? Nablus ko ra. Hago ba? Bayaw ko. Ang laki. Kami lang tukad sa rum-an tana gurang ko. Ay, salamat man. Ay, guys, lapit na namin. Ay, sakit sa dibdib, uy, ang hapo. Kung may sakit ka sa puso, naku, mamatay ikaw. Pero, maganda to exercise. Ay, Ginoo ko ba. Pinaghirapan ko sarili ko, may stand man ako. Maganda rin, no? Sa babaw. Mga bata. Pahinga. <laughs> Ano? Ayan, guys, sabi ko sa inyo, oh. Yan, umuulan doon, oh. Yan. Tapos, yan, umuulan ang langit. Nagagalit. Ay, akun nga bata ay. Ang puruhayan namun ra, or pahingahan namin yan.
Pahinga namin dya ra. May stand man ako. Ginatamad ako magbuul sa may akun nga bag ba. Doon sanda run babaw. Makaun kami anay karon ka tinapay. Kay kaina, galingin ulo ko, sakit ulo ko. Sa gutom ko. Nay! Doon sanda mama run? Doon na Mama Gingging run, Nay? Kaina kamo pa dya, Ma? Oh. Ron. Puway kami anay. Ay, ambot lang. Ginoo ko ba? Ay. Ay, thank you, Lord. Ayan, puwayan namon na, guys. Pero, ray pa karon ang amun nga agyan, oh. Taas, oh. <laughs> Nag-video ako, boy, wara ako video. Ay. Oh, bye-bye. Ayan, na-bless ko. Mama, hi, Ma. Mama. Hi. Hi, vlog ko, Bong. Hi. Ay, dya kami karon gapuhay, guys. Wara na ako na. Ay, Nang Gigi gani. <laughs> Abi ko si Amy. <laughs> Wara ta pangda, Nang. Hi, Nang. <laughs> Hapo. Ay, punggol man.
Balay nanay.
Hmm?
Balay nanay. Saan kami kun? Bay puro sa magkita, obra mo.
Diin?
Sa Batangas.
Ah, Batangas gali tana? Oh. Ay, nasa Indo.
Sanay rin niya, ma, sa subang mo. Ay, kulang-kulang may padara man, may gaasa ka man tana.
Mao gid, Bong.
Hindi ta man di mabuhi, wara tana man gapadara ay.
Bon. Kinahanglan mo na, Bong. Abi ko ga-drive gihapon.
Dali run.
Pero doon tana sa Batangas. Anak, halika na. Yan. Daya nanda. Bag-o lang ko abot, panaw liwan. Alis na naman daw.
Buhat kaya il.
Ha? Di ko kaya, boy. Daw na ano ako, daw nagulpihan ako. Sakit ang dughan ko. <laughs> Gapugok. <laughs> Joke lang. <laughs> Gapugok kano, Bong. Ay, ambot lang. May manaan pa gapugok, ma ba? Ang gani na, joke lang ra, ma. Kung manghapo lang ra, ma, daw na mag-uwak, ma. Ako di mo pakati ang singit mo, <laughs> pa. Daw mo, daw panaw ko sa pira ka kilometro ra man. Sugid takul ka mga runners, mga dalagan ra dya, ba patukada si Bulacan. Muno, maligid-ligid sa ubos ra kun. <laughs> Si Yael, oh. Si Ethan, nga, bay? Paano talaga ra? Hi.
Hindi magaling na ako.
Si Yael? Lakad na, nak! Oh. Diin sa ate ra, bay?
Karungkung anay ay, turon. Karungkung anay to. Pas parisi ka karungkung ay.
Nus liya run?
Dali kamo ko, dali ya. Dali. Dali, dali, dali. Kungkungun ikaw, dali run.
Dyan anay mal-am na kuno ga. Kungkung anay mal-am. Dali run.
Dali run, dali run.
Ano da kaya ano si Yael mo, di malin. Ambo, pagod na, nay.
Lupir, dali run.
Pagod na. Ang bata, yun. Gusto makungkung, guys, gusto makarga. Kungkung anay mal-am ga.
Matumba pa mo.
Ha? Tuyo, guro, bay. Tibang atay mal-am. Uran run, bay. Ano kumbang, men? Dasig sa ate ba?
Itot gas na isi, may.
Ano kuno ka, bay?
Alaw si ikan niya, bib.
Hala. Hala. Umuulan na. Naku po. Paano ko dya? Diyos, cellphone ko. Ay! Nay! Naku, bata ko doon. Ay, may ano ako. May payong. Nalipat ako. Naku po. Uran na, guys. Huh? Uran na. Ayan. Doon kami halin kara sa suba, oh. Doon kami galing. Doon na yung dalawa, oh. Nandun sila. Doon sila rin. Nandiyan takun pa. Kusara na lang. Mag-isa na lang ako dito. Grabe eh. Oof.
Hapo. Hapo, guys. Guys. <clears throat> Ano na sila sa taas, guys. Oh. Mag-isa na lang ako dito. Layo-layo na. Layo-layo na nila. Siguro lakad namin mga kaina alas 2 kami halin tumong. Yan. Alas 4 na. Oh, di ba? Alas 2. Alas 4 na, guys. Ilang mga 2 oras, guys. Lakad namin kasi may mga bata eh. Diyos ko, Ginoo ko, Jesus name. Daw ma-collapse ako. Yung ulo ko. Daw ma-collapse ako, guys. Uf. Sobra. Kaya nag-ano ako. Dandahan lang. Daw ma-collapse ako. Nahihilo ako, Jesus name. Nagutom guro ko eh. Wara ko kaon pa kaina bay. Hindi ako kumain mula kaina umaga. Ang kinain ko lang ay alas 7 pa yung kanina. Batchoy. Tapos, nagkain ako liwan kang tinapay kaina pagdating namin sa pagbaba namin ng doon sa inantayan namin tatay. Nagkain ako tinapay isa. Grabe, guys. Sakit sa dibdib. Oh. Pangalawang kamalig na doon sa taas. Or balay, bahay-bahay. Yan na sa taas. Nanginginig ng tuhod ko. Parang di na ako makaalis. Yung anak ko, babae. Ang bilis niya maglakad. Nandun na sa taas. Nauna pa sa amin lahatan. Siya ang nauna. Sumama sa pinsan niya. Madilim na. Pero alas 4 pa lang. Madilim na, guys, oh. Yan.
Kanina nag-video ako dun sa sapa. Ito yung bundok na yun kanina. Ito na yun. Then, pakita ko sa inyo ang pinaka sapa na halinan ko kaina. Ulan. Malakas ulan. Ulan, no? Rinig nyo? Patak sa payong. Ayan, guys. Oh. Yan. Yan, green. Nakita niyo yung green na may gitna yan, oh? Na parang bulkan. Kahoy. Doon sa pinakadulo. Yan. May green. Diyan kami kanina. Diyan ako kanina ka nag-start ng video. Yan. Ayan. Yan, yung may green talaga, may kahoy paikot. Yan, palay yan sa gitna. Diyan ako nag-start kanina ka na nag-vlog. O, di ba? Akalain nyo. O. Tama-tama kasi. Ilang oras na yan, daanan namin, oh. Yan, oh. Yan. Yan, daanan namin, oh. Yan, tapos dito ang ano niya, no? Yan, lapos niya. Dito yung kanyang dulo. Grabe. Ay. Ay, di punggol. May kamalig dito, guys. Ay, salamat. May kamalig, ay. Yan. Nagtirnipon kami dyan. <laughs> Silong. Toto, kapatid ko, tatay. Ah! Utod ba, buti kan burong na yaw? Ay, ang bahaw. Ayan, guys. Oh. Alas 5 na. 2 minutes na lang. Ay, 3 minutes. Mag-alas 5. Dya. Dito pa rin kami. Dya kami gihapon sa amun nga ginapanawan. Lao pa ra putik, oh. Ay, nami. Nahidlaw ako kang dapug kaihi ka baka. <laughs> Nay! Nay, hidlaw man ako dapug kaihi baka ba? Sin-o?
Balik isa.
Sino, Tay? Si Boy Boy? Time check, guys. Alas 5 na pasado. Dito pa rin kami. Hello, ga. Diin kamo halin? Diin halin, Chen? Naglagaw. Diyan kami run, ga. Bye-bye. Nagmarites, guys. Oo. O, di ba? Ano oras na? Ano oras na, Ann? Dali lang, check. Ganun kalayo ang aming bahay. Alas 5:30 na, guys. O, di ba kanina? Alas 2 kami doon nag-start maglakad. O, alas 5:30 na. O, di ba? Ang isda namin, ang baho na, pero masarap. Ganon. Aray ko. Tuluan ka pawis ko ang aking mata.
May kabayo, may kabayo. Balik, balik.
Yail ko. Ganon di ah. Ay, Ginoo ko. Update ako liwat karon pag-abot sa bahay. Kung ano oras kami mag-abot. Bye muna, guys.
Ayan na nga, guys.
Ano oras?
Kakarating lang namin sa bahay na yun. Tapos brownout, guys, ang pagkadating talaga namin sa bahay. Kaya hindi na ako nakapag-update.